Alyssa Valdez is Alyssa Valdez. Walang pwedeng pumalit sa kanya. Alyssa Valdez is the phenom. Wala nang ibang phenom pa. Yun ang tatak niyo, guys. Wala.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, nagsalita na ang tatay ni Angel Canino tungkol sa pagkukumpara ng ibang mga fans sa kanyang anak sa isang Alyssa Valdez. Ito na nga, tinapos na nga ng tatay ni Angel Canino ang issue at binigyang diin niya na walang makapalit ang isang Alyssa Valdez kasi si Alyssa Valdez daw ay nag-iisang phenom lang ng Pilipinas. At ang kanyang anak daw ay huwag ikumpara kasi nagsisimula pa lang at talagang gumagawa daw ng pangalan si Angel bilang isang Angel Canino at hindi bilang magiging kapalit ni Alyssa Valdez. So sa mga bashers dyan ni Alyssa, tatay na mismo ni Angel Canino ang nagsabi na walang kapalit ang nag-iisang phenom ng Pilipinas. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!